Binanggit niya ang isang lalaki na galing sa malayong paglalakbay. At itong lalaki na ito na dumating sa kanya ay meron siyang gusot na buhok at puno ng alikabok ang kanyang ulo. Subhanallah, galing sa malayong paglalakbay. At itong lalaki na ito, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yamuddu yadayhi ila sama." Inuunat niya ang kanyang mga kamay sa kalangitan. Anong ibig sabihin? Itinataas niya ang kanyang kamay sa pamamagitan na siya ay nagdudua, nananalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Rabbi, Ya Rabbi, o aking Panginoon, ibigay mo sa akin ng ganito. Ako ay nananalangin ng ganito," and so on and so forth. So, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa mat'amuhu haramun." Ang kanyang kinakain ay haram. Subhanallah. "Wa mashrabuhu haramun." At hindi lang kanyang kinakain ay haram, pati ang kanyang iniinom ay galing sa haram. "Wa malbasuhu haramun." Pati ang kanyang damit, ang kanyang suot ay galing sa haram. "Fa anna yustajabu lidhalik?" Papaano tugunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang mga panalangin kung ang kanyang kinakain ay galing sa haram, kung ang kanyang inumin ay galing sa haram, kung kanyang kasuotan ay galing sa haram? Sa madaling salita, ito yung tao na ito na nabubuhay siya sa tinatawag na haram o anumang iligal na hanapbuhay o pamumuhay na dito sa mundo. Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papaano tugunin, ibigay sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang panalangin? Kung pupulutan natin ng aral, mga kapatid, marahil nauunawaan natin na isa sa dahilan kung bakit hindi tinutugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga dua natin, ang mga kahilingan natin sa Kanya kapag ang isang tao ay nabubuhay sa haram. Isang factor yan, mga kapatid, na maaring ang mga dua natin, maaring napakahabang panahon na tayo ay nagdudua, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin tinutugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda natin, mga kapatid, isa ito sa magiging dahilan na yung mga kahilingan natin, yung mga dua natin ay hindi ipagkakaloob sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat yung sarili natin, yung pamumuhay natin ay hindi sa tamang paraan o sa halal, kundi ito ay galing sa ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naway ibilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa mga tao na yun, na sila ay nagsusumikap mamuhay dito sa mundo na ito ay malinis, dalisay, sila ay kumakain ng mga bagay-bagay na pinahintulot sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at pinapanatili nila ang kanilang mga sarili ilayo sa mga haram, sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dahil bukod sa hindi tanggapin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating dua, dahil sa haram na yun ay magkakaroon din ng pananagutan ng isang tao kapag hindi niya nilayo ang kanyang sarili sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.